Hindi kasalanan ni P B B M kung zero subsidy ang PhilHealth.
PhilHealth may six O B na pondo magagamit na.
Resulta yan ng masusing pagsusuri ng mga lawmakers. May six hundred billion pa na reserve funds ang ahensya. Nasaan na ang pondong yan? Bakit makalipas ang maraming taon hindi pa rin nagagamit ng tama? Ang desisyon na maglaan ng zero subsidy para sa PhilHealth sa two thousand twenty-five ay parehong strategy at makatwiran na panukala. Ayon pa kay Senate Finance Committee Chairman Grace Poe, hindi kinakailangan ng karagdagang pondo mula sa gobyerno dahil kaya ng suportahan ng kanilang reserba ang kanilang mga pangangailangan. Ang pondo na orihinal na nakalaan para sa PhilHealth ay inilipat sa mga sektor na walang pondo tulad ng edukasyon, infrastruktura, serbisyong panlipunan at disaster response. Sa ganitong paraan, natutugunan ang mga mas agarang pangangailangan ng mga mamamayan. Hindi yan kasalanan ni P B B M na pag-alamang meron six hundred billion na reserbang pondo ang PhilHealth na matagal nang hindi nagagamit sa epektibo at kapaki-pakinabang.